Hello! Good morning, good morning, good morning. Ayun, oh, may dala kaming pakain sa aming mga tao, nagtatrabaho. Ayun, so kasama ko si Kamami. Oh. Mm-mm, sikat na. May tubig. Yan, ha. Okay. Ayan, oh, tingnan natin ating pinabubunot dahil ito papalitan na. Papalitan na ito ng bago. Kasi ano na, medyo maedad na siya, pakinabangan na. Matagal ng panahon na pakinabangan. Ngayon may edad na, hindi na pwede i-pruning. Tutay, ang lagay mo ng kan? Talo. Mm. Mm. Ayos, very good, ano? Malubulutin, ano? Mm. Eri. Maalwas siyang bunutin. Adi pagkakuha doon na natin, kahit di na lang, total, yun may ano, talong. Itaas-taas lang, ano? Ha?
Siksik na lang natin dyan, sir.
Oo, doon sa kataas-taas para hindi gumuho. Ha? Sige. Pinabubuo na natin to. Mm. Yeah. Hindi ako okay. Tama-tama bukas maraming bunga ang talong. Maraming bulaklak ang talong. Mm. Ating tubigan, medyo makaka-recover. Awa ng Diyos. Makaka-recover. Tatanungin ko ang aking technician kung anong balita. Balita sa aming tubigan. May siguro kung lang. Gari awa ng Diyos at nagahan tubig. Hmm. Salamat. Tana! Tana! Ano? Maganda si Bol? Ayos? Ha? Lahat? Ayos, very good. Tiyaklo ba namin kagab kahapon yan? Iliyote, you know?
Tinakloban namin kahapon. Ha? Ha?
Magkakal rin na.
Hapon na kami, umalis na kami dito, dilim-dilim na. Hapon, oh.
Yan kami sako yan.
Ha?
Sako.
Ah.
Lagyan ng sako.
Yun, tinakloban namin yung daga yun.
Wala rin. Ah.
Yung isa yung Kuya Ando na yun, tinakloban namin.
Palpa. Uh.
Daming kuhol.
Sa galing yun ay sa mga kanal.
Hmm. Hmm. Yan, oh. Ang galing. Pero may siyempre rin na pag ano, dari kung dalang ano.
Hmm.
Pero ayos, ayos, ayos ha.
Ayos yan.
Ayos. Yung sa kabila, kita mo may sibol.
Yung sa bilo.
Hmm, okay, very good. Hmm.
Bigla mag-ulan na.
Hmm?
Bigla ulit ulan nila eh.
Ay, oo.
Pero hindi na matakot yan.
Ah, hindi na yan. Hindi na yan.
Swerte na yan.
Tuloy na yan. Awan Diyos, tuloy na yan. Hmm. Eh, ang dami ko hulubog, oh. Yan, oh. Tano.
Hmm.
Ang daanan mo ito?
Hmm, pala yan.
Ah, patay na yan. Patay na yan.
Hindi na yan.
Hmm. Ayos, sibol, ano?
Hmm.
Ayos. Ayo, tinaklob namin kahapon yan.
Kalkal rin.
Oo, ay, hindi. Hindi yun na. Hindi kay kahapon ng hapon. Ito, oh, taklob namin yan kahapon eh. Hmm.
<clears throat> Maliit na ang tubig eh.
Ha? Hindi, kahapon pare, tinaklob namin ito. Ito yung puno pa. Ay, talagang kami pinagpawisan mag-asawa dito. Inabot kami ng kwan eh. Kahapon. Ay, ayos. Ah.
Huwag lang madali ng huli ay. Kaya hindi diretso naman tubig.
Ayos. Hmm?
Sa may mababara na yung tinatakbo ang tubig.
Oo. Mababara na hindi natakbo. Pag natakbo kasi malamig. Pag mainit, na, luto.
Pag init nun ay bulok eh.
Bulok, luto. Luto. Ayos.
Pag natakbo ay wala yan.
Hmm. O tayo, tataklo ba ng ayos ha, mamaya?
Hmm, mamaya ko yan.
Walang mahirap na. Baka mabutas din eh. Nagkulo na tubig si Pare Ando.
Sakuhan ko yan.
Ha?
Sakuhan ko yan.
Hmm.
Wala, mahina natakbo na rin ang aking R D ni. Ari hindi mag maawas din. Hindi na lang takbo. Doon lang, doon lang nagagaling sa akin.
Hindi.
<clears throat> Wala nagagaling sa ilog.
Wala lang gagaling sa sapa.
Wala. Sarado lahat yan.
Oo, dahil baka ari pagtakbo eh, ano na naman. Ayos ang kuwan ng supit mo, talab. Palagay mo.
Ayan.
Na maintindihan natin pagka naglumago ng kaganyan, no?
Pambuto lang naman yan.
Oo nga, eh, maintindihan natin kung lumago. Ang ganda sana ng pagkakaya, ang ganda ng yari. Kung ari pare hindi maganda ang yari.
Oo.
Kung hindi, kung hindi ari maganda ang yari, ari balukag ng lahat.
Oo, yagawa na yung lugong-lugong yan, oh.
Oo, balok, hindi, balukag ng lahat. Balukag yan.
Tagal-bagal ng stock na.
Ay, sa ganda ng pagkakayari nito, talagang pagkakaputik nito, talagang putik lang ang makikita mo. Hmm. Ay, kung hindi maganda ang yari na rin ni Tano, eh, balukag na balukag.
Ito, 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 ang ganda ng yariin.
Ayan.
Ito.
Ah, paano ko nga lang? Ah, babad-babad ko lang muna. Medyo tigas, sige nakatihan.
Ha?
Nakatihan man doon, tumigas-tigas.
Ala, ah, kaganda nito, pre. Ay, ito patira mo ay. Patira mo na. Kaganda na yan. Kasarapan, kasarapan na yan. Ay, awan Diyos ay abot na abot sa kwan. Sa tubig. Hmm?
Lumambot-lambot naman.
Oo, oh, kaganda na eh. Kasarapan eh. Nako, bagay pare pinutik eh. Sabi ko sa iyo, kwan na yan. Kaganda na yan. Kagandahan na yan. Oo. Eh.
Kasi Althea may naunti Althea, hindi nakakabigay ng pera doon sa kanyang sariling anak.
Ay, piha oh.
Pihaw, yun ang dapat pakipunan niya.
Hmm.
Hindi yang
Hmm.
Hindi, sarili niyang anak ay wala na.
Wala.
wala yun.
Sarili niyang anak, wala.
Yung hindi, mm, hindi na niya kaya eh. Malakad matanda na siya eh.
Oo.
Tama yun.
Ang masama na yan, pag siya tumanda, ay nako, yung mga anak ni Pihong kagagalitan pa siya.
Hmm, sipaspain siya na. Hindi ba kanyang anak yan?
Hmm, hindi ba kanya anak? Hmm.
Kaya magkano doon si Althea? Ay, kung si Althea na may kung kawawain pa ng tatlo na yan.
Ayun, yun. Hmm.
Yung sabihin yun, ay, hindi ka man namin tunay na anak, anak kapatid. Kapatid ka lang namin sa nanay, bago.
Ayun. Ayun pa yung si Ilin, si Ilin Joy.
Hmm.
Bagulan din, saka yung si Uting Aso, yung si Denmark.
Oy, social, social din ang mga tatay.
Nako.
Pwedeng mayaman doon eh.
Ay, sige.
Ay, isipin mo, ay, iPhone seven, talo pa ako. Aba, huwag. <laughs> Sige, kako. <laughs> Ay, ang aking Redmi, ang kanya iPhone seven. Ha, huwag. Hello, ayun. Manguha tayo. Ang daming bunga ng ating talong. Ang gaganda, oh. Ayun, taga first class ang ating talong. Ha? First class. Hmm. Tayo ngayon manguha ng okra. Benta, ano? Dos, tres, four, five, six, six. Oh, isipin mo, sa isang puno, halo, anim. Piraso. Dahil bunga ng okra, ha? Ito kasi okra. Ito daw sabi ng mga doktor ay gamot. <laughs> Gamot daw. Hindi. Eh. Ako naman kasi hindi, hindi ko Ito eh talagang sa akin, eh, ito kinakain ko talaga. Ito ang aking paborito. Okra. Talagang ito basta may okrahan ako. Ito walang ano ha, walang chemical ha. Organic ito. Walang chemical. Natural ito, natural. Hmm. Medyo matagal nga lang manguha. Pag nag-iisa, nag-iisa. Ah, ganda ng okra. Yan. Bukas ulit ito. Ito dapat araw-arawin kuhanin ang okra. Maganda. Kay ganda ng ating musika. Eh, pag hindi agad nakuha, ang haba oh. Pag nakakita mo isang araw, ang haba na agad ng tira ng okra. Hmm, shout out dyan sa mga gusto mga ng okra ha. Gaya ko. Ito, napaka, ito ibinibenta ko. Ang kilo nito fifty pesos. fifty pesos. Hindi ko makaya ubusin ito. Hindi kaya ubusin namin ni Missus Hmm. Isang beses lang kami kumain ito tuwing tanghali. Lagi kaming may nilagang okra. Madulas-dulas. <laughs> Sarap. <laughs> Sawsaw mo lang ito sa bagoong o alamang. Ay sos ko, Ginoo. Talo pa ang may kalderetang baka. Talong-talo. Eh talagang kaldereta din eh, pag ari ang kaharap mo at hindi ka bagong kakain, eh gusto ko ang kaldereta, gusto ko ari kaysa kaldereta. Hmm, kung hindi ka magaling sa karne. Pero kung ikay magaling sa karne, ay masarap ang kaldereta, natural. Pero ari, sa ganang akin, masarap ari. Talaga ari napakasarap. Pero sili ang katapat lang dito eh. Bagoong lang eh. Bagoong lang ilirikado mo eh. Di ba? Hmm. Ngayon, kung may bagoong na alamang, walang yan. Luwag ng aking okrahan, ang haba ah. Ah, bayan bay. Hindi yan biro ah. Hmm, nandun yan, no? Hmm. Ano kaya? Sa isa, tatlo ang kukuhanan mo. Sa isang puno, tatlo. Ang dami na. Umabot yun na seven kilos eh. seven, tres. Pinakamahina, tres. Isang putihan ko nito. Kalimitan, kalimitan, four, five. Yan. Pag ari na puno ko rin aking basket nito, yan. Ito yung mga four, five kilos. Hmm.
Galing, ha? Galing. Maganda rin pag may tanim na okra. Sa inyong bahay, sa backyard, ito naman hindi nakakapursisyo. Nakatulong pa nga ito sa environment. Diba? Hmm. Eh, ako eh. Ako kahit sa aming bahay, meron doon sa aming bahay doon sa baryo, meron. Meron akong tanim. Hmm. Siling sigang. Tsaka ito. Ito walang fertilizer ha. Ni organic lang to. Talagang kung doon sa amin sa sa Barcelona, ang tawag dito ay ekolohiko. Ekolohiko. Get nyo? Ha? Ekolohiko, ibig sabihin, yung ano, dito sa atin ay organic. Diba? Hmm. Ay, saus ko po, uulan na naman. May ulan na naman, nakakuan. Nakaamba. Mm-hmm. Mm. Eh. Kaya, maya na uli. Maya. Okay, pindot. Picture ako dyan, picture. Ang dami okra, oh. Ay, oh. Ha, ang dami okra. Ito yung mga apat na kilo. Ah, lima. Mga limang kilo. Okay, okay na. Okay na. Okay, dahil siya, pabading parap. Okay. Okay. Ah. Ayos na ayos. Mm, ayan. Si Kamami. Ah.
Tsatsaga.
Mm. Ah, kita mo si Kamami, ang sipag, oh. Ah. <laughs> Ay, Kamami! Shout, shout dyan.
Hi! Shout out sa lahat ng aking mga viewers. Good morning, good morning. Mapagpalang araw ng Huwebes.
Ayun, agad.
At talagang inyong kamami eh, nagtsatsaga na mag-pruning ng bagong tanim na talong.
Ayun.
Yan.
Bakit mga Kamami ito pinupruningan? Para ano?
Kinakailangan po natin mapruningan para po ang mga bunga nito ay lahat doon pupunta ang mga pataba, hindi lahat sa dahon.
Ayun. Ayun ang secret.
Ayan, ganyan po ang sekreto.
No? Yung secret ng aming talong. Ayan ang aming kamatis. Ano? Ayan, oh. Oh, ay. Malapit na. Mm, okay. Mm.
Yan ang ating kamatis. Oh. Yan si Kamami talagang magaling. Kahit saan daanin. Nako, basta yan si Kamami. Sigurado ko sa inyo. Parang nagkaasawa kayo ng twenty. <laughs> Sa sipag at tiyaga.
<laughs> Huwag.
Ano kailangan tay? Ha? Sako. Yung mga ano, yung maliliit.
May natira ko.
Yung masira.
May mga
Sa ano, sa binhi.
Ayun.
O yun nga, yun, yun, sa binhi, oo. Mm. Sa binhi.
Nagsusulo din si Ando magtambak ah.
Ay talagang kuhan.
Susulo si Ando.
Nagsusulo eh, si Ando eh, kawawa naman.
Si Tiet eh, patungkol-tungkol lang dun ito yung natulong.
Sino si Tiet?
Kawawa sila matanda.
Kawawa, oo. Matanda pa kay kuya mo yan.
Hmm.
Oh, ang laki ng tanda niyan.
Tanda pa sa akin niya, sixty, sixty-five na. sixty-five na yan. Tanda sa akin tatlong taon.
Kawawa na kasulo eh. Talaga nagtatsaga.
Hmm.
Eh, wala.
Tiyaga.
Nando lang, hindi na tumulong sa ama.
Ay, alam mo ka, ay yung mga anak hindi tumulong, unang-una, yung mga anak hindi tumulong, tamad.
Bago pa ka hindi mabigyan, no?
Baka pag hindi nabigyan, agawan, kagalit. Eh, hindi maganda yan.
Ito, kita mo yung sako.
Hmm.
Itinaas ba sa ano?
Kapiraso pa rin, madali ang magpatakbo ng tubig.
Oo, dahil wala namang problema din eh.
Oo, walang problema.
Ay, huwag lang yung lumarga din eh.
Oo, yun yan.
Ito.
Yan lang ang problema. Eh, pero doon, walang natakbo galing ito.
Wala.
Dito lang ako, oh, sarado.
O, yung galing dyan na luslos.
Oo, sarado.
Ay,
Sarado doon yan. Sinaram ko pa nung isang linggo pa.
yung luslos, ay talaga yung luslos di kuwan. Yung mabigat.
Asan ko parang yung tubig ay ano. Ano, ano, ano. Pero lapit na ano ito eh. Oh. Pero pag yan nadaanan, nadalang padaan, ayos na yan.
Ala yung mga isa. Hmm, ari mga isang linggo pa sana huwag mm, ulanin eh.
Oo, yung wag lang ito linggo mo lang sana.
Mm, ulanin.
Iba-iba, malaking bagay.
Ang bagay. Yan naman mamaya pa po mainit na uli. Hmm.
Yun, ito paspas ang pag-harvest.
Hmm. Ano nga rin kay <laughs> Parindan eh?
Ay pa, eh,
Paano makaani rin kayo ni Kwan?
yung nga lang, pag ang problema dyan, yung mga parating may tubig, hindi aanihin.
Hindi mo ito maani, puno ng tubig eh.
Kaya nga,
Ay hanggang tuhod halos ng tubig. Kahapon ako dumaan dyan. Ay ngayon pa. Ay, ngayon baka mababa na. Baka hanggang talampakan na. Ay pero may tubig pa rin.
oo, mababa na, wala nang kasi nung takbo ang kanal.
Hindi magkakatubig. Hindi magkakakuha si paring Dani. Ako hindi makaani.
Ay, ano, ano daw ang problema.
Ha?
Ay, baka masibol na ang ilalim niyan.
Ay sibol na. Eh. Binuklat ko na kahapon eh.
Hmm.
May putok na.
Oo, yeah.
Yan, bawal yan.
Hmm.
Kaya kailangan aanihin yan.
Hmm, kahapon, kahapon, hapon. Sa, sa tagal ko dito, kami ng mag-asawa nagsara dito, hanggang din eh.
Sige, sa loob ko kayo kahapon.
Ha, ayun. Ayun na. Bago kami nakaalis dito, mag-aalas sais na. Ayun. Wala, wala, wala mangyayari. Kita mo yung bilakbak ko doon lahat doon kay Jire? Daw, bilakbak ko lahat sa kanal. May kalahating di pa yun siya doon. <laughs> Binuksan ko kahapon eh. Kanal. Puta. Tapos iiwi ng iiwi ng tubig. Eh, dami-daming tubig. Pag ang tubig sa sapa. Kakunti doon eh, eh, medyo nabababa na. Ah, ay, ayos, maliit-liit na. Ayos na. Ayos na yan. Yawa ang Diyos eh.
Wala pa isang sako eh. Bigat na bigat.
Hindi ko talaga kaya nag-iisa yan. Hindi mo ako pwede tumulong at ang aking buta ay maigsi. Woy! <laughs> Ay, kita ko yan sa YouTube. Ay, siya ka. <laughs> Huli-huli ka. <laughs> Wala ka naman sinusunggaban dyan kay nanununggab. Nagmerienda na kaya? Dalawa?
Oo. Ako ko lang siya yan.
Yel? Aba, nandun, merienda na. Ano pa? Hmm.
Patungan pa isa na.
Nagkakanda sila, pipilapil. Lalagyan ng sako para madali. Tukudan ano? Tano. Yun, yun, sasara kayo.
Patungan pa ng isa yan.
Oo, pero sasara natin yung, yun, lalagyan ng gayon, yung kahoy. Ano? Hmm.
Putol ng tali.
Ayos. Tukudan din eh, tano, nakahoy ha. Hindi tumakbo. Ay, bigas di, hindi pinagtulong, inaandun laang.
Tingnan, tamad na tamad naman.
Ah, puta, ila, pag-aani na andyan lahat, bago pag magtatrabaho, ikaw lang mag-isa.
Oo. Eh, nung sa araw nga sabi, tulungan ako mag mag ano, magtabas.
Oh.
Pinapilapil ko yun. Hindi na, kaunti na lang ako. Madami daw siyang gawa eh.
Oh, ano ginagawa ka?
Puta na. Diba? Ano? Eh, eh. Mga bata na hindi Ah, ano sa magulang.
Ah, ikaw aba, <laughs> nag
Kaya lang, kaya na rin pagtikan. Hmm.
nag-iisa ka ko eh, tatambak. Lintik.